Hindi natin maikakaila kung mayroon tayong mga bagay na maaari nating ipagmalaki bilang isang Pinoy, ay mayroon din tayong mga bagay na dapat ikahiya.
Paano masabi?
Specifically, mga nakakahiyang ugali natin bilang Pinoy.
Oh yeah, exactly.
Kaya para sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga ugali nating mga Pinoy na mahirap nang baguhin. Pero bago po tayo magsimula, ang mga mapapanood nyo po ay pawang katotohanan lamang. Hindi po namin naisaktan ang kalooban ng sinuman. Ika nga ni Ted Fylon,
Bato-bato sa langit ang tamad, huwag magagalit.
ang salitang ito ay idioma or idiomatic expression sa Ingles. Naikukumpara ang Pinoy sa balat ng sibuyas dahil sa pagiging manipis nito. Natutuwa tayo kapag pinupuri tayo ng ibang tao, pero ang dali naman nating mapikon kapag pinupuna tayo. Kapag sinabing balat sibuyas ang isang tao, siya ay sensitibo sa mga negatibong komento. Dinaramdam agad natin ang mga pamumuna o negatibong komento kahit na para naman ito sa ikabubuti natin. Bibihira sa ating mga Pinoy ang punctual. Hindi natin nasusunod ang takdang oras. Minsan pa nga, kung sino pa ang nagbigay ng oras, siya pa mismo ang nilelate sa usapan. Minsan pa nga sasabihin pa on the way na, pero ang totoo, nagbibihis pa lang.
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Isa ito sa pinakamalalang sakit nating mga Pinoy. Ang tinatawag na Filipino time ay nangangahulugang pagiging wala sa tamang oras o pagiging late. Kumbaga, kapag sinabing Filipino time, ito ay pagiging late ng tatlumpung minuto o higit pa sa takdang oras. Kaya kung mapapansin nyo katropa, sa kahit na anong okasyon dito sa Pilipinas, kadalasan ang oras sa imbitasyon ay pinaaga ng tatlumpung minuto hanggang isang oras para on time ang dating ng mga bisita at siguradong masimulan sa takdang oras ang pagdiriwang.
I'm as mad as hell, and I'm not gonna take this anymore!
Ang salitang bahala ay galing sa salitang bathala, ang tawag sa sinaunang Diyos na sinasamba ng ating mga ninuno bago pa dumating ang mga Kastila sa Pilipinas. Ito ang salitang sinasabi nating mga Pinoy kapag hindi tayo makapagdesisyon or kapag hindi tayo sigurado sa magiging outcome ng ating ginawa. Madaling sumuko at mawalan ng pag-asa ang karamihan sa atin kaya kadalasan pinagpapasa Diyos na lang natin ang mga bagay-bagay.
Ito ang ugali natin kung saan lumalabas din ang ating katamaran. Gayunpaman, sa kabilang banda, ang ugali nating ito ay nagpapakita rin ng paniniwala natin sa ultimong kapangyarihan ng Maykapal. Isa pang bersyon nito ay ang Bahala na si Batman.
I'm Batman.
Ang ningas kugon ay idiomatikong pananalita rin. Pinapakita ng idioma na ito na ang Pinoy sa una lang masigasig o magaling sa isang gawain. Kagaya ng kugon na mabilis at malakas magliyab, ngunit mabilis ding nawawala ang ningas nito. Hindi maikakaila na talaga namang masigasig at magaling ang mga Pinoy sa lahat ng bagay. Ngunit karamihan sa atin sa una lang. Kalaunan, hindi naman natin ito napapanindigan. Kaya ang ending, hindi natin natatapos ang isang gawain. Ah, ito. Maraming ganto sa social media, sa mga kaibigan natin kuno,
Shout out sa plastikong kaibigan dyan.
katrabaho at maging sa mga kamag-anak natin. Sad reality ika nga.
Eh, parinig ka ng parinig eh.
Sila yung busy-busy sa kapupuna sa mga tagumpay mo, imbis na suportahan o puriin ka. Ito ang tawag sa mga Pinoy na laging humihila pababa sa kapwa nila Pinoy na umaangat sa buhay. In other words, ayaw ng mga Pinoy na nalalamangan sila. Sila yung mga taong nakikita lamang yung mga mali mong nagagawa imbes na yung magaganda.
You don't do that to me.
Ito na yata ang pinakamalalang pag-uugali nating mga Pinoy. Karamihan kasi sa atin ay tinataglay ito. Ito rin ang numero unong dahilan kung bakit mabagal ang progreso ng ating bansa. Sa halip kasi na makipagtulungan, mas pinipili pa nating siraan ang ating kapwa, lalo na kung naiinggit tayo sa kanila.
Sana all.
So that's it. May gusto ka bang idagdag sa video na ito? Komento? Opinion? I-comment mo lang sa baba ng video na ito. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.